Sa bawat hampas ng hangin, nararamdaman ko na may mali sa ating paligid. Hindi lang ito laban sa hangin, kundi laban sa kapabayaan.
Tubig.
Lupa.
Apoy.
Matagal nang nabuhay ng payapa ang apat na kaharian.
Ngunit nagbago ang lahat nang salakayin ng Kaharian ng Apoy.
Tanging ang Avatar ang may kapangyarihang kontrolin ang apat na elemento ang makapipigil sa kanila.
Ngunit nung pinakakailangan siya ng mundo, naglaho siya.
Isang daang taon ang lumipas at natuklasan namin ang bagong avatar, isang airbender na ang pangalan ay Aang.
Kahit malakas ang kanyang airbending, marami pa siyang kailangang matutunan bago siya maging handa.
Pero naniniwala ako, kaya niyang iligtas ang mundo.
Isang bagong henerasyon ang ipinanganak. Isang batang kayang paggalawin ang hangin sa paraang matagal nang nawala sa mundo.